Fast talk tayo on the spot na ano, tanong. Dali, ko-content ko.
Ang pangit ko diyan.
Okay lang. Oh. Oh, sino mas mahal mo? Ex mo, ako?
Ikaw?
Good. Papatayin ko kayo na.
Ako, may tanong ako sa'yo.
Ah, sige.
Anong anong gusto mo sa babae, mahaba yung buhok o maikli yung buhok?
Ano yung mahabang buhok?
O, ikaw?
No. Pagpapalit mo pa ako o hindi?
Hindi. Ako naman, ah, walang i walang sex, meron?
Tanong yun.
Oo. Siyempre wala.
Hirap mag-fast talk ah. Oh, ito.
<laughs> Hindi pa sagot yung tanong ko.
Last pa. Sige, susagutin ko.
Wala.
Meron.
Ay, ayoko.
Hindi mo bubuo yung pagkatao mong pagkalalaki kung walang ganun.
Ayoko.
O, sige. Oh, meron pa.
Hmm.
Yung, di ba kilala mo na to? Yung
Sino?
vlogger din y- vlogger yun eh. Kung pipiliin ka, siya o ako?
Sino yun? Sinab?
Hindi. Lalaki yun eh. Dati mong ano, kaya M U.
Ikaw?
Bakit ako?
Eh, ikaw ang nandiyan, eh.
Psh, wala.
Sabi ko mahal kita, eh.
Yun, good. Kaya idadram ko kayo.
Ano, ika ako ako naman, ano, um, kakanta, sasayaw?
Ano? Ano na ako, sa kakanta na ako kahit sinunado. Di, ano?
Oh. Lola Susan o si nanay?
Lulususan mo na lang ako kahit ano siya, kahit ano yun, kahit social yun, tao, <laughs> lolo matandang. <laughs> Kahit gusto na ma-big time, dun pa na lang ako. Kasi di naman niya nagagawang bumili ng mga <laughs> putak lang naman eh. Ay, ito, ito.
Hmm.
Tanong.
Hmm.
Sagutin mo ah. Nakalimutan ko tuloy. Kasi puro ka, uy, oh, oh, oh.
Oo na, dali, oh.
Ah, iwan mo ba ako? Hindi.
Hindi. Si Jo si Jorilyn o si Bulag?
Hanap ka. Ito ng puso, ano naman yun?
<chuckles>
Sige. Bakit naman ang tanong mo? Madali na tanong yan. Si Jorolyn.
O sige. Oh, sige, ikaw naman.
Ako. Ba't mo ako ma?
'To.
Hindi, di ko alam. Wala na akong ano maisip niyo.
Ba't kita mahal kasi ano, minahal kita ng kusa.
Kusa?
Kusa, yung naramdaman.
Okay, pogi ba ako? Hindi.
Cute.
Nung cute.
Ang cute, hindi na nawawala yan.
Hmm. Ang cute yun, nawawala. Ang pangit na ba?
Ang pogi mo, nawawala yan. May nakanta background music.
Hmm.
<laughs> <laughs>
Ang cute ang putik.
Ako, maitim ang singit o maputi? <laughs>
Maitim. Oo, oh, popost ko to. Kala mo, kala mo biro lang to. Oo, wala akong, wala akong content. Eh, kung post ko to, kala mo, wala mo, walang edit-edit to. Ah, post ko to bigla.
May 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 wisdom may wisdom tooth o may tartar?
<laughs> Sa tarta na ako, tarta na alis, yung step to sa ito yun eh.
<laughs>
Ano ito?
Ah.
Wala na. Hmm. Dapat tanungin ka, tatanungin mo rin ako na, ganda ba ako o hindi?
Hmm, alam ko na sasabihin mo, eh.
Ano?
Maganda.
Hindi.
Mm.
Hindi ko sabihin maganda. Maganda ka ba? Tingnan niya. Hindi. Hindi. No. No.
Mm.